Damian Lillard balik na sa Portland Trail Blazers at Los Angeles Lakers at Al Horford nagkausap na. Pero bago yan, isang nakakagulat na balita ang lumabas ngayong NBA free agency matapos i-waive ng Milwaukee Bucks ang kanilang star guard na si Damian Lillard. Ngunit hindi nagtagal ay nakahanap agad ng bagong koponan si Lillard o mas tamang sabihin, bumalik siya sa dati niyang tahanan. Ayon kay Shams Charania ng ESPN, si Lillard ay nagfa-finalize na ng isang 3-year, 42 million deal upang muling makasama ang Portland Trail Blazers. Sa mga ulat, ilang linggo na ring nagkakaroon ng serye ng pag-uusap sina Lillard, Portland GM Joe Cronin at head coach Chauncey Billups bago naabot ang kasunduang ito. Balik Portland si Lillard matapos ang isang injury-riddled season kung saan siya ay nakapaglaro lamang ng 58 regular season games dahil sa mga injury sa hamstring, groin at calf. Gayunpaman, kahit may iniindang mga injury, nagawa pa rin niyang makapagtala ng 24.9 points, 7.1 assists at 4.7 rebounds kada laro. Nagkaroon pa ng mas malalang setback si Lillard nang madiskubre ang blood clot sa kanyang right calf. Pero bago ang playoffs, nakabalik siya sa laro kontra Indiana Pacers. Sa kasamaang palad, nagtamo siya ng ruptured Achilles tendon sa Game 4, dahilan upang mawala siya sa natitirang bahagi ng serye. Natalo rin ang Bucks sa Pacers sa loob lamang ng 5 laro. Dahil sa matagal na recovery period, pinili ng Bucks na i-waive si Lillard nitong simula ng Hulyo. May natitira pang 113 million sa kanyang kontrata, ngunit hahatiin ito ng Bucks upang hindi mabigat sa salary cap. Bagamat marami ang nagka-interes kay Lillard tulad ng Lakers, Warriors at Celtics, pinili niyang bumalik sa Portland. Sa edad na 34, maraming tanong ang bumabalot sa kanyang future, ngunit nananatili siyang isa sa mga pinakamahusay na shooters sa kasaysayan ng NBA. Samantala, matapos matagumpay na makuha ng Los Angeles Lakers si DeAndre Ayton ngayong offseason, masasabi nating naisakatuparan na nila ang pangunahing layunin na palakasin ang kanilang center position. Ngunit malinaw na hindi lamang isang malaki ang kulang sa kanila noong nakaraang season upang maging tunay na contender sa titulo. Dahil sa edad ni LeBron James at sa backcourt duo na sina Luka Doncic at Austin Reaves, lumitaw sa kanilang maikling playoff run na kailangan nilang pagtuunan ng pansin ang perimeter defense. Sa ngayon, hindi pa nakakahanap si Rob Pelinka ng bagong depensa sa perimeter, ngunit hindi ibig sabihin nito ay tapos na sila sa pagbuo ng roster. Ayon sa ulat nina Dan Woike at Joe Vardon ng The Athletic, patuloy pa rin ang Lakers sa paghahanap ng paraan upang masolusyonan ang problemang ito. Isa sa posibleng hakbang ng team ay ang pagwa-waive kay Shake Milton bago ang July 20 deadline upang hindi maging guaranteed ang kanyang kontrata. Sa ganitong paraan, magkakaroon sila ng open roster spot at dagdag budget para makakuha ng point of attack defender. Ilan sa mga tinitingnan ng Lakers ay sina Josh Okogie, Gary Trent Jr. at Gary Payton. Kamakailan lang ay ni-waive ng Charlotte Hornets si Okogie na kilala sa kanyang depensa at may average na 1.2 steals kada laro noong nakaraang season. Si Trent Jr. naman ay dati nang konektado sa Lakers ngunit napunta sa Bucks. Ngayon ay available ulit. Samantalang si Gary Payton naman na dati nang naglaro sa Lakers at huling laro niya sa Warriors ay kilala sa pagiging elite defender. Bukod dito, isa pa sa target ng Lakers ay si Al Horford. Ayon sa ulat, kinausap na ni Rob Pelinka ang kampo ni Horford. Kung makuha nila ito, posibleng maging backup big man siya kay Ayton o maging karagdagang opsyon sa power forward position.